Hello and good morning. Ayan, may nag-PM sa atin si Sir Jaworski Rebato Tuling. Sabi niya marami siyang 20 peso coin na lagpas ang kohelyo. 6 na piraso daw po ang kanyang coin na hawak na 20 peso coin na lagpas kohelyo. Ang sabi ko naman po sa aking vlog, gastusin nyo na po yan kasi po kapag ka po marami, wala namang buyer. Kasi nga may nakukuha pa tayo. Ang nabibili lang po na coin yung wala pong makuha or hindi madalang siya. Kagaya ng 10 peso na year 2009. Madalang po yun. Yun po ang nabibili. Pero ito, ayan, meron siyang apat na piraso. Tapos yung ibang nag-PPM pa din, minsan 20 pieces. Ang dami. Madaming lagpas ang kohelyo na nagawa ang Central Bank.